Dito guys, may 28 stars na ako at dito susubukan ko maglaro at makapagbaka sakali sana na maka-win streak.
<laughs> Yeah, boy.
First game nagkarina ako.
My pleasure, the shadow.
Sa game na ito guys lamang kami sa umpisa, pero antayin nyo maya-maya yung mangyayari dahil mamalasin pa kami.
What?
Maybe a strange world. Darkness nurtured me, but it's time to end its reign. Home is that. No one sees me. I never count up.
So ayun, kahit anong effort yung ginawa ko sa game namin na ito guys, natalo pa rin talaga kami. Pero hindi ako nabawasan ng star dahil sa star protection ko.
<laughs> Yeah, boy.
Second game, in-invite ako ng barkada ng kapatid ng pare ko at ito ang sabi nila. Pinapa-open mic nila ako pero dahil big 20 lang load ko kaya hindi pwede yung mic ko.
What? What the fuck?
Dito hindi ako nakapag-ban dahil naglalag na naman yung hayop na TM. Ito yung line-up ng kalaban guys, at ito naman yung sa amin.
Ang ganda sana ng line-up namin guys at ang lalambot lang ng mga kalaban. Ang kaso, hindi ko naman akalain na sobrang batak pala maglaro ng Fanny. Tansya ko dito sa Fanny user na ito 3 times a day kung mag-jobble, hindi man lang nanginginig mga daliri niya sa pag-cable.
Have been
Dito nagchat-chat na mga kampi ko ng item daw muna at wag daw greedy.
Sorry, sorry.
Ang kaso dito may mga item na kami, pero panoorin nyo ang mangyayari. Naubos kami guys at nakamaniac pa yung kalaban, malalakas rin talaga mga kalaban guys, tapos nakakamalas rin ata yung hindi pa nagsisimula yung laro magbabanggit na agad tungkol sa panalo hahaha.